Hello guys, meron po akong alagang pusa pero malaki ang ulo. Kaya wag ho kayong maingay. Shh, baka magising po yung pusang malaking ulo. Ganyan-ganyanin ko. Alam niyo, itong pusa na to, marunong tumagdasal. Kanina, pinapakain niya rin yung mga kapatid niya doon. Ay, sige, salita. Kung ano na sinasabi, dinadasalan niya yung mga pusa. Tingnan niyo, kalahi niya talaga, oh, kasi maitim ang buhok, maitim ang ulo. Ay, yung mga pusa na mga anak-anakan ko, mga maiitim baga, di ba? Tingnan mo, pero ito ang sosyal. Pusang malaki ang ulo. Yan, nakaporselas pa, mayaman na. Ginto po ito. Mamaya pag ano, bigla na lang yan mawawala. Kunin ko talaga, nakawin ko talaga, ta, iprenda ko. Para may pambili po ako ng Chicken Joy nila. Pakain ko rin sa pusa. Yan, tingnan nyo, oh. Talaga. Ito sinasabing sosyal na pusa. Ayan. Ang pusa kong malaki ang ulo. Mabait ito. Pag sinabi kong kanta, kakanta siya. Ayan. Ito, masunurin to eh. Ayan. Diba? Tingnan nga natin, baka may malaking kuto na dito. Diyos mio, perdonis. Ang pusa, di ba, ay ang sa aso, garapata. Ang sa pusa, ano? May garapata ba ang pusa? Tingnan natin kung garapata, meron to. Kasi pag tao, ano, kuto. Di ba? Pag sa pusa, garapata ba to? Ay, buhay ang piste, oy. Pati pala yung pusa, may uban na rin. Inuuban na rin, oh. Mahaba na rin yung uban, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Ayun, oh, ayun, oh. Wala lang kasi akong pambunot, oh. Ayun, oh, ayun, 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 oh. Mahaba. Puting bulbul na to. <laughs> Yan, oh. O, di ba? Kitang-kita, oh. Oh, puting uban, oh. O, di ba? O, ayan. Diyos mio, perdones. Ilan na kaya ang apo nitong pusa na to? Yan. O, tinan mo. Huwag ho kayo maingay kasi yung pusa nagdadasal. Maririnig niyo. Sige, salita ng pusa. O, yan. Ano, sabi daw ng pusa, nagdadasal, "Kunin mo.
Yung aking alahas, tingnan niyo. Dito yung makikita, may pusang malaki ang tenga, na puno ng hikaw. O, tingnan nyo, tingnan nyo. Nakakaano man itong electric fan na to. O, yan o. Yan o, daming hikaw. Sana all meron. Mapapasana all na lang ako dito sa pusa na to. Ayan o. O, ayan. Yung aking alaga si Ama. Inaayonan ako. Oo daw. Oo. Yan. Ang dami ng uban ni ano oh, ni Kuting. Oh, nagsisitayuan na oh. Yan. Ang aking pusang alaga. Huwag niyo gagayahin ang pusa na ganito malaki ang ulo ha, na marami ang uban. Kailangan lagi kayong nagpapaganda ng buhok. Sa bagay, may gold na siya. Pati buhok gold na rin. Ay talaga. Tinalo pa ako. Sana all. Lahat na lang gold. Pati tenga gold. Pati tenga gold baga oh. Diba? Pati buhok gold. Yan. Kaya po dyan yung mga marites po dyan. Ah, meron na kayong imamarites na si Positive Arms, merong alagang pusa na malaki ang ulo. 'Di ba? Social na pusa. Yan, Bina. Ang pangalan pati niya Bina. Uy. Hello, Bina. Uy, tulog ata oh. Sus. Silipin, silipin, silipin. Tulog ba? <laughs> Tumawa. <laughs> Sige guys. <laughs> Dahil yung aking pusa, natawa na. 24 hours walang tulog. <laughs>